Ang pagtatanim ay tulad ng buhay, kailangang alagaan upang lumago. Kapag may tiyaga sa pag-aalaga, may bunga ang paghihintay. Ang bawat buto ng pag-asa ay may panahon ng pagsibol. Tulad ng halaman, kailangan din natin ng sikat ng araw at ulan upang tumatag. Hindi mo makikita agad ang bunga pero tiyak darating kung magpapatuloy ka. Ang ugat ng tagumpay ay mula sa simpleng pagsisimula. Kahit maliit ang simula, basta't inalagaan, lalakit mamumunga rin. Ang bawat paghihirap sa lupa ay may kapalit na ginhawa sa hinaharap. Sa pagtatanim, natututo tayong maghintay, magmahal at magtiwala. Bawat tanim ay pangako ng panibagong simula. Kapag hinayaan mong mamatay ang pangarap, parang halaman na di mo diniligan. Ang lupa ng buhay ay kayang pagyamanin ng sipag at pag-asa. Pagtatanim ng gulay, paglinang din sa ating pagkatao. Ang pag-aalaga sa halaman ay pag-aalaga rin sa ating puso. Sa bawat halamang buhay may aral na naghihintay.